Uwian na naman. Galing sa pagbiyahe. Umalis pala ako 10:30 ng umaga. At ngayon, inabot na ako ng 9:30. Ang last drop off ko ay Cabuyao, Laguna. At wala na akong pabalik. At gabi na, wala makuha ang booking. At ito, pagod na naman. Ang kinita ko pala ay walong biyahe. Siya ay umabot ng 1148. Tanggal ng komisyon ni Lalamove dyan. Plus 64 tip, plus 100, plus 37. Ayan lahat ang kinita ko ngayong araw. Tapos ang kain ko, palagay na natin sa 100. Plus gas na 250. Ayan ang inabot simula 10:30 hanggang 9:30. Bali, inabot din ng 11 oras. Kasama na ang pauwing 30 minutes. Grabing pagod ko. Mga kamay ko maiitim na. Kahit anong diskarte talaga. Hirap talagang kumita ng malaki. Kasi ang baba talaga ng rate ng Lalamove. At ito, iisip na naman para bukas, magta-top up na naman, magagas na naman. Pero okay na to. Kumita na tayo ng 1,000. Ang ruta ko pala nito, San Pedro Laguna to Calamba, Calamba to Alabang, Alabang to Angono Rizal, Angono Rizal to Cainta to Taytay, pabalik ng Cabuyao. Yan mga niruta ko sa walong biyahe. Maraming nagsasabi, mangiyak-iyakin daw kami. Mga galit daw kami kay Lalamove. Sa totoo lang, hindi naman kami talaga galit. Ang nais lang namin ay maibalik ang dating base fare at per kilowatt ng biyahe na 6 kahit 6 pesos. Kasi magdo-double booking ka, mapapagalitan ka ng customer. Kasi double booking, triple booking pang iba. Ayan, nag-aaway-away na sila. Yan ang nais namin na ano, para wala nang gulo, parehas na masaya, kumita ng maayos. Ulitin ko lang, hindi kami galit kay Lalamove. Gusto lang namin maging maayos ang sistema niya para wala nang customer ang magagalit sa atin, sa amin, pag na-delay ang mga order nila or booking. Yun lang, sana maintindihan ninyo. Hindi ho kami galit. Thankful nga kami kasi may ganitong apps na pagkikitaan. Dagdag kita na at hawak mo pa ang oras mo. Sana huwag nyo kaming i-bash. Magtulungan lang tayo, huwag tayong mag-away-away. Yun lang.